Lumagda naman ng kasunduan ang mga ahensya ng pamahalaan mula sa DepEd, COMELEC at Public Attorney's Office o PAO ngayong araw upang magbigay ng legal assistance sa mga guro na siyang nagsisilbing electoral board tuwing eleksyon. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Tuwing panahon ng eleksyon, ang mga guro ang nagsisilbing electoral board o nagsasaayos ng proseso ng botohan. At ngayong papalapit na ang barangay at SK elections, muli nilang gagampanan ang mahalagang misyon para sa bayan. Pero imbis na mapasalamatan, sabi mismo ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte, nakakatanggap pa ng pagbabanta at pananakot ang mga guro.
This is purely their love of country dahil hindi naman po ito trabaho ng aming mga teachers. Pero nakikita ninyo sa araw ng elections na pagboto ninyo, nandun sila, ginagawa nila ito para sa ating bayan. Wala po ako, totoo ito, wala po akong natandaan na eleksyon na walang kwento ng teacher na sinasaktan, inaatake, tinatakot, binibigyan ng death threats, ng mga rape threats at kung iba't ibang threats pa.
Kaya naman, kaugnay nito, lumagda kanina ng kasunduan ang Department of Education, Commission on Elections at Public Attorney's Office para sa libreng legal assistance sa mga guro sa panahon ng eleksyon.
Lagi kasi silang pinapailan ng kaso. Hindi naman sapat na sa amin lang pinapile yung case. Kinakailangan, they are properly represented by counsel.
And masaya ako dahil merong pagtutulungan ang PAO at COMELEC para sa ating mga guro.
Bukod naman dito, may isa pang hiling ang DepEd sa COMELEC.
Isa na lang na nasa wishlist ko na hanggang ngayon ay hindi pa namin alam kung paano namin mapatupad ay yung pagiging libre ng paggamit ng kuryente at tubig sa aming mga paaralan at yung mga repairs ng mga nasira na mga gamit kapag tapos na yung eleksyon at bilingan. Dahil ito po ay china-charge sa MOOE ng paaralan na hindi naman kaparte ng aming mandato.
Agad naman itong sinagot ng COMELEC at sinabing susubukan nila itong ipasok sa kanilang pondo sa susunod na eleksyon.
Ang solusyon po dyan, sa amendment sa revision ng Omnibus Election Code. Kung doon pwedeng maisama na mismo yung item na yon upang automatically may appropriation para doon sa bagay na yun. Kasi kung batas na mismo, yung nagsasabi. Kasi siyempre, ang pinoprovide lagi sa amin, pang-honorary ng teachers, pambili ng ballot box, pampaprint ng balota. Pero siyempre, wala namang kaming alam na meron palang binabayaran na gano'n. Ang pinupunto ni Vice President kanina, Siyempre yun ay activity, hindi naman ng DepEd. Naunawaan ko siya doon. Activity yon ng komisyon, activity yon patungkol sa eleksyon. And therefore, marapat na yun ay makarga sana sa pagkukonduct ng halalan. Eh kung kaya kinakailangan kami mga nasa COMELEC, maiparating, lalo na sa DBM, yung ganong klaseng sitwasyon.
Nakikipag-ugnayan na rin naman ang DepEd sa Department of Interior and Local Government para sa pondo sa mga nasisirang kagamitan sa mga eskwelahan na ginagamit bilang evacuation centers. Ang mahalaga para sa DepEd, maging prioridad ang mga guro sa darating na halalan. Luisa Erispe para sa Bayan.